Welcome po sa aking vlog dito po sa park. Hanami picnic po. Nagmamasa ko kasi dumaan kami doon sa mga maraming kahoy. Marami pong allergy. Kumbaga pollen allergy. Saan ba tayo? Ganda doon, no? Ano, ang lamig naman ngayong araw na ito. Magpipiknik po pala kami dito. Dito kami sa area na to. Buti pa yung iba ay nakaano talaga sila. Winter yung jacket pa sa akin, hindi eh. Lamig, hindi ko inaasahan to. Maghanami picnic kami dito. Okay. Sabay. Aura man ako dito. <laughs> So, tingnan niyo. Ako na lang kakanta. Kasi, ang malaking puno to. Oh, oh. Ang ganda. Ang ganda ng sakura. Ako hindi pa. Ganda niya, no? Yun ang kagandahan dito pag spring. Ang ganda. Ang ganda. Grabe. <laughs> Ang ganda kasi eh. Ang ganda talaga. Ito, lagyan na ng kamera dito ipatong.
うん、多分、そうがいいと思う。
Oo nga, good idea.
で、ちょっとバランス、ババアとランドバランス取って。
Nagsibagsakan na pala to. Kasi inulan siya. Ang kagandahan ng ano dito, cherry blossom, mababa lang. Kaso pinutol nila yung mga sanga dyan. Hanggang lupa sana yan. Ganda. Yung talagang nag-bloom ba, may mga dahon na. Tapos pinuputol na nila yung mga sanga dito na talagang hanggang lupa.
Ang importante, nila pinutol ang puno. <laughs> Tapos may CR dyan sa likod, ma. Maganda yung mga park nila dito. Nandyan lang yung CR sa likod. Maraming ano ba? CR sila dito. Kumbaga, hindi mahirap mag-picnic. Nagdala kami ng mga baon. Pero ito po ay ano na, binibili na sa tindahan. Nilagyan pa talaga ng, nilagyan ng ice. Meron kaming sushi. Tapos, may isang sushi. Ito yung request ko. Maingay kasi malapit kami sa highway. Tapos, dito kami sa Tokyo area. At alam niyo naman, ang Tokyo is the biggest city in the world. <laughs> Sobrang malaking syudad.
エクマ。
Parang probinsya lang kami kasi nga, nandito kami sa park. Yung park nila dito, ang lalaki.
麺が丸いし。
Oh, may tomate. Meron akong mangga. <laughs> Para mas kumpleto daw yung ano, picnic. Tapos syempre, nagdala ako ng alamang na alamang. <laughs> Alamang na alamang.
これは。
Ay, meron pa siyang niluto ditong
エビ、シュリンプと卵。
ano, itlog at saka yung para siyang ano ba, fish fillet, pero ito ay ano siya, hipon. So, yun. Yun lang po ang baon namin, simple lang kasi ito yung ano nila, gawain pag ano yung cherry blossoms, marami silang mga baon, mag-inuman sila dito, ganun yung ginagawa nila pag hanami picnic. Hana means flower. Mi means view, see, ganun. Flower view, ganun. Na-explain ko na ng mabuti ito, paulit-ulit na. Every time nagpipiknik kami dito.
え、寿司、フルオーピン。
Buksan natin yung sushi. Ano, Japanese food, binili lang to sa tindahan kasi yun ang style nila dito. Kumbaga, bibili ka lang sa tindahan. Ayan.
ああ。
Sushi. Tapos, ay, ito yung gusto ko.
May wasabi, tsaka toyo. Tapos ito naman ay ano, bagoong and mangga para daw mas kompleto yung picnic-picnic kasi paborito ko yung mangga.
オピンか。
Tapos ito, niluto niya to kasi hindi to nabubuhay kung walang egg, walang itlog.
ああ、卵。卵。
Yun.
ああ。
Kain tayo sa inyong lahat.
Tsaka ramen.
Nagdala din siya ng ramen. <laughs> Sushi at saka ano, ayun. Yun lang ang baon. Basta makapag-picnic lang daw. Kumakain ba kayo ng sushi? Ang masaklap ay umuulan siya. Umuulan. Kain na nga ako ng mangga. Kasi itong mangga, prutas, ay ginawa kong ano, content sa short video. Kasi ang shorts video po, mas mabilis ang earnings ko dyan pag wala akong upload sa shorts video sa prutas-prutas ko. Wala akong earnings sa weekly earnings ko pala sa shorts video. Kaya po nag-upload po ako. Kaya mag-upload na rin kayo, di ba? Sayang tong mga ganito, oh. May mga dollars. Yun. Meron akong mga weekly shorts earnings. Kaya sayang pag hindi nag-upload ng shorts. Kain tayo sa inyo ng mangga. Kaya ginawa ko siyang ano, content. Mukhang maputol tong ano ko. Umuulan siya eh. Ah, pero hindi ito malakas. Parang ambon lang. Konti lang nga. Tumigas yung ano sa lamig. Sawa. Ano yan? Toyo?
うん。少し。
Lumamig na yung pagkain namin dito. Ang lamig, grabe. Nung isang araw, no, mainit siya. Akala mo yung mag-summer na. Ganon talaga ang buhay pag spring. Hindi mo maintindihan. Minsan mainit, minsan sobrang malamig. Lalo ngayon, no, wala siyang araw. Super malamig. Tumigas. <laughs> Tumigas nga yung ano ko. Yung bagoong sa lamig. Tumigas siya. Wala tayong magagawa. Yung mga baon namin ininit to pero wala. Lamig.
知らないからな。
Ito po ay wasabi. Dala na po ng kanilang sushi, may toyo, at saka ano, luya na pickles. Tapos, yung toyo, nagdala na po siya.
これやれる。
May dala siya eh. Tapos, nagdala rin na rin siya ng wasabi. <laughs> Ito yung wasabi. Maraming hindi kumakain ng wasabi, ngunit kung kakain ka ng sushi, kailangan may wasabi. Konti lang. Ganon. Tapos, siyempre, kakain ka na ng sushi. Ganyan, ganyan. Eh. <laughs>
そう。
Nadoble. <laughs> Kain tayo sa inyo ng sushi. Malamig.
フラミンゴな。美味しくない。
Parang winter.
これ
じゃない、今日は、今日。
美味しくない？
おいしい、うまい。
ハットがいい。
大丈夫。でも今日はなんか winter みたい。
なんか、うん。
Kain ka. <laughs> Ayaw sa camera. Halika na. Lapit mo.
うん。うん。なんでそれするか。
Nga naman gud mag chopstick, chopstick. Kini na lang gud. Asawa ichibang.
うん、あなたが一番するわ。構えんだから。ね。
Lisod daan ng chopstick. Ang hirap ng chopstick, chopstick. Sama. <laughs> Hindi man tayo mag-enjoy sa ganito eh. Ang lamig. Awa.
寒いから元気ない。
Sama eh.
帰る。おー、帰る帰る。帰る。帰るたよ。
Ang lamig.
何かな、今日な。
Balak ko pa naman kanina magsuot hanggang dito ba, mag-boots ako pa rin. Magpasexy-sexy ba day ba? Di ba day pwede dali day kay kurog mo na tong siwit. Grabe katugnaw. Yung asawa ko ba, para siyang Boy Scout. May dala siyang tubig. Tapos ito yung sagot sa lamig. Nagdala siya kasi kakain daw sana kami ng ramen. Parang hindi kaya to magluto ng ramen.
できないね。そう、できないね。
Kasi mainom ko na eh. Ang bilis lumamig. Hindi, grabe.
えっと、
Para siyang winter talaga. Siguro may ulan ngayon na malakas, snow ang labas.
サバ行 くと
So ganito talaga pag spring na yung panahon, hindi mo maintindihan, minsan ang lamig talaga. Noong ilang mga nakaraang araw, hindi sobrang malamig.
から。
Talaga ang ganda. Hanggang dito na lamang to ang vlog na to. Sana po ay nag-enjoy kayo sa kunting pa-picnic-picnic dahil sobrang malamig po dito. Ngayon po ay uwi kami sa bahay. Mag-ingat kayong lahat. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking channel, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe, like, comment, and share. And for now, mga kawo, babush!